Agimat ni Pharaon.
Mga kaagimat, itesting po natin to ang isang uri ng kristal. Tinatawag ito dito sa mga antingeros sa ating bansa na Santo Ara. Ito po ay isang calcite sa tamang terms niya na klase sa bato. Calcite po ito at bumubula ito sa suka. Gusto kong ipakita sa inyo mga kaagimat kung anong explanation bakit ang mutya or mga ibang mga paniniwala ng mga antingeros pag bumubula sa suka ay mutya ito at meron tong kapangyarihan. Pero gusto kong i-inform sa inyo, ipaliwanag ko sa inyo na hindi yan totoo at peke yan, and hindi ko din masisisi ang mga antingeros na mga kasama natin because probably mga ignorante sila base dito or hindi pa sila na-inform, hindi nila alam, gumagaya lang sila sa ibang nagturo na akala nila totoo yon kasi bumubula nga sa suka. Pero merong explanation dyan. Explain ko ngayon. Ito isang calcite. Bumubula ito sa suka, mga agimat. Ipakita natin. Dagdagan ba natin? Gusto ko makita ninyo na bubula siya. Maganda, hindi white ang ano, no? Ang plato. Teka mga kagimat. Tiya, kuha daw. Mga kagimat, i-transfer natin to sa iba. Transfer ko kasi ano eh, hindi masyadong makita ang air bubbles. Hintayin lang natin ng ano mga kagimat ha, for a while. Mga kagimat, makikita natin ngayon na nagbabubbles na ang ating ano, mutya. Kita nyo? Meron na siyang air bubbles. Oh, kita nyo yung bula. Ibang side na naman. Oh. Teka.
Bumubula na siya. Okay. Ang meaning yan mga kaagimat, ang ano natin, ang tong bato na to, meron siyang content na calcium carbonate. Calcium carbonate. At ang suka ay isang acid. Pag nare-react yung calcite or yung ang content na mineral sa loob ng calcite na tinatawag na calcium carbonate, magre-release ito ng gas. Ang gas na yan mga kaagimat, tinatawag na carbon dioxide. Ito ay carbon dioxide mga kaagimat. At ito ay isang gas na colorless na at walang baho. Pero nasa loob siya ng ano. Ang carbon dioxide mga kaagimat, nagre-react na siya sa suka. At that's why meron siyang mga air bubbles. Nakikita nyo. Yung mga antingeros, akala nila mutya na to, meron ng kapangyarihan, mabisa at napakalakas kasi bumubula sa suka. Pero hindi po ito totoo. Hindi porket bumubula sa suka ay mutya na. For example, meron akong ipakita sa inyo na bumubula din sa suka. Itong eggshell. Kukunin ko ito mga kagimat. Ito isang itlog. Mga kagimat. <clears throat> Part siya ng eggshell. Ayun mga kagimat, nagbabubbles na siya. Kita nyo? Nagbabubbles na siya. Ang eggshell. Ang eggshell mga kagimat, meron din siyang content na calcium carbonate. At nagre-react siya sa suka. Kita nyo. At ang mangyayari nito, nagre-release yung gas na tinatawag na carbon dioxide. Yun ang resulta na nagbabubble sila. Pero hindi ibig sabihin na mutya na to. Meron tong kapangyarihan ang itlog kasi bumubula sa suka. Okay. Hindi ibig sabihin mga kagimat. Tandaan nyo mga kagimat, lagi nyo tandaan na hindi nagbabase tayo sa suka para malaman natin na epektibo, gumagana yung mga agimat natin. Hindi po suka ang basihan.
Kung paano nyo malalaman na buhay ang isang mutya o inyong anting-anting. Ang kapangyarihan na galing sa Diyos ay hindi nagbabase sa isang suka para malaman nyo na buhay ito. Okay? Tungkol naman doon sa mga kaagimat, yung mga mutya na pag inilagay sa suka ay gumagalaw. Dahil yun sa ito, dahil yun sa air bubbles. Ito yung air bubbles, eh, ano natin na naka-elevate kasi siya. Dahil yun sa mga air bubbles na, for example ito, yung mga air bubbles sa ilalim, nagbabubble sila pataas. That's why na nagmo-move siya, nagmo-move. Ginagamit ito pag masyadong smooth yung nalagyan ng suka, tapos yung mga air bubbles nadaig niya ang ano, kasi madadaig niya yung ano, yung tinatawag nilang mutya, kaya nagmo-move siya. Pero hindi ibig sabihin buhay yun, gumagalaw sa tubig kasi buhay. Hindi yun totoo mga kagimat. Nagmo-move siya dahil sa air bubbles sa ilalim. Meron akong gano'n na klase na bato pero hindi ako naniniwala na mutya masyadong malakas kasi gumagalaw sa suka. Hindi yun totoo mga kaagimat. Hindi yun ang basihan natin para masabi nating buhay ang ating mga mutya. Kay mga kaagimat. Oh, bumubula na yung isa mga kagimat oh. Later on, dadami na itong bubbles na to.
Musayog mata, wa man lang
Gusto ko makita nyo na mag-move sila pero I think hindi. Kasi medyo marami pang suka. Na ang makikita natin sa iba is hindi siya masyadong marami. So yun mga kagimat, at least nalaman na natin ngayon na hindi yun totoo. Tsaka yung ibang mga antingeros, kung makita nila ito is hindi sila maniniwala sa I don't know kung sinong tao nagpasimuno nito. Probably hindi niya din alam na akala niya, na-discover niya na ano, yun ang way para malaman niya buhay ang mga mutya. Pero hindi pala yun ano, totoo. So mga kagimat, please like, share this video and click the notification bell. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang inyong kagimat na si Pharaon.
Marami pong salamat sa inyong panunood.